Hello, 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 subscribers, viewers, Wallow Tube again. So, andito tayo ngayon, no, sa may parang kalye serye tayo, no. Pupunta tayo ngayon sa Arellano High School kung saan magaganap ang botohan bukas, no? Kasi eleksyon na bukas pala, no? So, pupuntahan natin, no, ang Arellano High School at titignan natin yung sitwasyon doon, no, bago ang eleksyon, no? And by the way, no, kahapon, no, I would like to congratulate all Yorme's Choice, Iskonians sa last campaign, no? Na kahapon, natapos na ang campaign kahapon, no? So, ngayon, bawal nang magkakampanya in preparation for the election tomorrow. So, yun. So, good luck sa lahat. And para sa ating mga Iskonian, doon lang tayo sa katotohanan, doon lang tayo sa saan ang tama, no? Protektahan natin ang boto para kay Yorme, no? Protektahan natin. At yun nga, bantayan natin yung mga pangdadaya, no, sa eleksyon. So by the way, no, sasabihin ko rin, no, yung mga rules sa oras ng pagboto, no. So una sa lahat, no, guys, inga sa mga subscribers, viewers, iwasan po nating mag picturean yung boto natin, no, sa loob ng voting precinct, no. Iwasan pong magpicture ng naboto nating mga kandidato dahil pwede po kayong mahuli at makasuhan at makulong po diyan pag mahuli kayo sa Comelec ng Comelec, no. Kaya bawal po yan, no, na pipicturean mo yung ano yung binoto mo kasi mapapagkamalan ka po na isa ka sa taong binibenta mo yung boto para sa isang politiko, no. So iwasan ho natin yan, no. So ngayon, approaching na tayo sa Arellano High School. Tignan natin dito kung ano yung setup nila dito. Ayan, so nakita ko naman ang paligid, malinis naman, no? Malinis naman. Walang mga bundok ng basura. Pero maraming mga <laughs> kuwan pa rin. Marami pa ring election or campaign materials na nakasabit, no? Since kakatapos lang ng kampanya kahapon at bukas, which is May 12, election, no? Election na, no? So ayun, no? So ayan. So para naman sa iba diyan na medyo <clears throat> busy, no, sa Lunes. So try nyo lang, no, na magbigay ng oras o panahon na makaboto kayo. At check nyo na rin yung mga kuwan nyo, check nyo na rin yung listahan nyo kung saan kayo sa school, no? Saan kayong paaralan, no? Na pwedeng o saan kayong school o saan kayong precinct na boboto, no? Para hindi kayo magkawalaan. So ito, tahimik naman. Ito lang, nakahanda lang yung mga tolda dito sa election. Oh. Ito yung Barangay 313, no? Bagong barangay, no? Pinagawa. So ayun. So ayun. Wala naman. Ito lang ang hinanda nila. Meron na silang mga parang ayan, si tatay, ayan, oh, nakahanda na para bukas. So, ayun. So malinis, malinis. Ayun. Wala na mga unusual things na di pwede. So, ayun, oh. So, inayahan, I would like to invite, no, lahat, no, bukas na bumoto, lumabas sa bahay at bumoto, no? At pa-check nyo na rin yung listahan kung saan kayo pwedeng bumoto, no? Ayan, oh. Tignan nyo. Ayan. Ayan, sina kuya, nagdikit na ng flyers o tarpaulin para bukas. Ayun. Dikit si kuya. Nakalagay, tara. Boto tayo. O, 2025. O, ayun. Oh, May 12, 2025, national election, makabagong halalan. O, dinikit na nila kuya. So, ayan. Tahimik naman, oo. Na kuya, ayun. So, ito po yun. Ito po yung Arellano High School, no? No? Bukas, dito gaganapin ang boto para sa District 3, no? Isa sa District 3 na voting precinct, no? Yun. So, ano naman, maayos naman. Kung makikita mo dito. So, bago pa lang lahat, no? Pag-usapan din natin, no? Yung mga nakaraang campaign, no? Grabe, medyo mainit talaga. Kaliwa't kanan pangbubuli, no? Pambubuli ang natanggap ni Yorme Isko, no? So, malupit ang halalan ng mga medyo nakaraang weeks, no? So, tapos nakatanggap pa si Yorme ng death threat, no? So, nakakalungkot lang, no, marinig yung mga ganong event. At mayroon ding isang beses na pumunta yung Yorme's Choice sa event nila, pinadlock ho ng gate ng isang barangay captain doon. So, nakakalungkot, nakakalungkot na makita at marinig yon.
So ito po yung sitwasyon sa lugar na ito. Tahimik, wala namang unusual. Bukas, check natin bukas, no? Try natin tignan bukas ang sitwasyon, no? Kung may pila ba, o nakaboto ba ng maayos yung mga botante natin, no? Ayun. Ayun. So, tahimik naman, okay naman. Naghahanda na rin ng mga tao ng Comelec, mga siguro sa Comelec yun, naghahanda sila ng hinahanda nila yung mga tarpaulin dito. So by the way, no, ulitin ko, no, I would like to invite, no, all of the lahat ng botante na lumabas bukas para bumoto, no? Ito po yung oras, no, bukas. Early voting hours is 5 a.m. to 7 a.m. para sa mga senior citizen, PWD at pregnant women. Para naman sa regular voters, 7 a.m. to 7 p.m. po ang botohan. So ayan po, yan po ang schedule para bukas, no? So ayun. So ayan, may mga tolda dito. Siguro ito yung parang so may pulis, no? No, i-report mo daw yung kontra bigay. Kung may mga bigayan, vote buying, dito mo raw dapat i-report. Ayan. So yun po, yun ang sitwasyon ngayon sa may Arellano High School, sa may District 3. So bukas guys, see you again, no? Kukunin natin uli yung update kung anong status dito sa botohan, no? So before that, I would like to say thank you sa mga subscribers, viewers ko ngayon sa panonood. And this is again, so bago ko tapusin ang vlog ito, sasabihin ko, itong sasabihin ko, Manila, God first. Bye-bye. Ingat ang lahat.